Mga boss, basahin natin to. You cannot change the president for the vice president. If you're saying the president has an issue of corruption, the vice president has ever more issues of corruption. We have to remember, the vice president is impeached by the House, sabi na ni Sambayan Convenor Howard Calleja. <laughs> She is impeached by the House but not impeached by the Senate. <laughs> Kailangan ng dalawang yan para ma-impeach mo ang isang vice president, mga boss. <laughs> Pero na-archive ito doon sa Senate at hindi natuloy. <laughs> Bakit nga ba takot na takot sila na maupo si Sara kung sakaling si itong si B B M ngo ay mag-resign or bumaba bilang president ng Pilipinas or si V P Inday ay tumakbo at manalo sa twenty twenty-eight election? Bakit nga ba maraming takot kay V P Inday? <laughs> Dahil ba may tinatago kayo? Dahil ba corrupt, nagko-corrupt din kayo? Dahil ba may kasalanan din kayo sa mamamayang Pilipino? Kaya takot kayo na maupo si V P Inday Sara bilang susunod na Pangulo ng Pilipinas? <laughs> Maraming natatakot mga boss, pinklawan. Natatakot sila na maupo itong si V P Inday dahil alam natin kung gaano katapang at kaseryoso magtrabaho si V P Inday Sara Duterte. Sabi nga ng kanyang tatay is matindi pa to sa kanya. <laughs> Matapang, may panindigan, di nasusuhulan. Yan ang V P Inday Sara mga boss. Kaya marami ngayon pa lang itakot na takot na sila na maupo to. Siguro. Bakit sila takot? Siguro may mga kalokohan silang ginawa. At pag nalaman yon, di V P Inday ay mananagot talaga. <laughs> She is impeached by the House because pinagtulong-tulungan siya sa House. Lahat ay halos mga bataan ni Martin Romualdez sa House. <laughs> May napabalita pa ngang pinagbabayaran ng mga congressman para lang pumirma. So, kaya siya na-impeach sa House, pero pagdala doon sa Senate, doon naman. <laughs> Doon naman nakita ang katotohanan at marami pa rin sa mga senador natin ang nanindigan para hindi ma- ma-impeach ang isang vice presidente dahil wala naman sapat na katibayan para impeach sila dahil lang doon <laughs> sa confidential funds na mayroon namang C O A report na isinubmit itong si V P Inday Sara. <laughs> Pinagpipilitan pa rin nilang i-impeach sa pamamagitan ng pagpirma, mga boss. So marami ang pumirma ng mga congressman. So humanda na kayo. Kung ngayon pa lang na malayo pa ang twenty twenty-eight, eh natatakot na kayo. Hoy, handa nyo na yung sarili nyo dahil palapit na ng palapit ang twenty twenty-eight. Pag itinalaga at tinadhana ng Diyos na siya ang maging presidente, susunod na presidente ng Pilipinas, maraming mananagot na mga tiwaling public official, mga boss. Yan ang ating hihintayin.